Second placer na makakakuha po ng 500,000 pesos tax-free mula sa Nescafe Creamy White.
Ay, si Elaine. Okay.
Second place ang dili matawag ya.
Good luck, Elaine and John Mark.
Elaine.
No!
Oras na! Para malaman kung ang hihirangin may pinakamatatag na boses at
<laughs>
Denmark eh.
sundalo ng Himigsikan.
My God.
Ang ating tatawagin na Tawag ng Tanghalan Grand Champion.
Tayo kung saan.
<laughs> Si Elaine ba?
Sir Rey Valera, please do the honor.
Elaine!
Ang nakakuha ng pinakamataas na pinagsamang grado ng mga hurado at boto ng madlang people at tatanghaling Grand Champion ng ikatlong taon ng Tawag ng Tanghalan sa
Elaine lagi na.
Elaine ka.
Showtime ay walang iba kundi si
Wala, Denmark na si Elaine.
Sige. Humble kay si Elaine oy.
Ayan mo.
Elaine!
Oh my God! <laughs> Si Elaine!
Lo, oy, sige na na ako.
Yes, thank you, Lord.
Congratulations din naman sa ating second placer na si
Hello!
Lo, oy.
John Mark Saga!
<laughs> Thank you, Lord, si Elaine. <laughs>
Nandun si Vance, no?
Yes, thank you, Lord. So, si Elaine.
Ah, dili na lang siya magkuhan, pamilya siya. Dili na siya magkuhan,
Eh, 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 Elaine.
Madlang people, narito po ang final results na naging botohan ng Madlang people at scores ng mga hurado sa ating final three grand finalists.
La! Diba si Elaine? Itagna ko pa.
Wala, dako, gid siya, 41.
Eh, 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 Elaine.